Congrats VEANCY! Napaka-exciting, may nakaabang na sa bahay nila ni VEANCY. Sino kaya ito? Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab, maraming salamat po. VEANCY graduate na, at may nakaka-excite na nag-abang sa bahay. At Papa Joms na shock sa kanyang nalaman. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang patungkol kay Papa Joms mga kalingap na kung saan mas masariwa pa ang issue patungkol sa nangyari sa kanyang birthday party mga kalingap na kung saan dahil sa ginawa ng nang organize sa party na iyon mga kalingap ang naging dahilan na may mga bangayan at si Papa Joms ang naipit sa sitwasyon na iyon. Dahil hindi man lang kaagad kumibo si Papa Joms at nagpadala lang anya si Papa Joms sa kanyang mga sponsors na ganun na lang. Will linawin muna natin mga kalingap na ang mga pangyayari na iyon ay hindi iyon kagustuhan ni Papa Joms na ganun ang mangyari at walang kaalam-alam si Papa Joms na ganun pala ang nangyari sa labas. Samot-sari ang mga comment ng mga nagmamahal kay Kuya Val mga kalingap at isa na nga dito na si Papa Joms anya ay lumaki na anya ang ulo nito dahil sumikat na at kumita na siya ng malaki dahil sa tambalan nila ni Carla. Hindi naman siguro ganun mga kalingap at kahit na si Papa Joms pa ang nakakaalam na ganun ang nangyari sa labas ay talagang hindi siya papayag na ganun ang mangyayari. Sa dami na siguro na ginagawa niya sa loob at kaya hindi niya namalayan na nagkaproblema na at may mga hindi na nakapagkaintindihan, at dahil sa sinabi ni Kuya Val kamakailan mga kalingap na ititigil muna ang jump car ay si Papa Joms na shock at hindi makapaniwala dito lalo pa at mahal na mahal niya ang Team Kalingap. Dahil sa Team Kalingap nagbabago talaga ang kanyang estado sa buhay ngayon, at sa kabilang dako naman mga Kalingap graduation day nga ngayon ni VEANCY mga Kalingap at ngayong araw ay isang mahalagang yugto sa buhay ni VEANCY ang kanyang araw ng pagtatapos. Isang araw na pinangarap, pinagpaguran, at matagal na hinintay. Sa kanyang suot na toga at ngiti sa labi, dala niya ang bunga ng maraming gabing pagpupuyat, sakripisyo, at panalangin. Isa na siyang ganap na nagtapos, isang patunay ng kanyang determinasyon at lakas ng loob. Ngunit sa kabila ng mga palakpak at pagbati, may munting lungkot na bumabalot sa puso ni VEANCY. Isang taong malapit sa kanya ang matagal na niyang inaasam na makasama sa kanyang graduation. Pinangarap niyang makita ito sa gitna ng mga tao, nakangiti, at buong pusong sumusuporta. Ngunit sa kanyang paglingon, sa bawat katawang dumaraan, sa bawat flash ng kamera wala ang inaasahan niyang presensya.
Muntik nang magtampo si VEANCY. Sa dami ng naruroon, bakit nga ba hindi dumalo ang taong iyon? Hindi ba niya alam kung gaano kahalaga ang araw na ito? Hindi ba niya naiintindihan na minsan lang ito mangyari sa buhay? Ngunit laking gulat ni VEANCY nang malamang ang taong hinihintay niya ay hindi pala nagkulang. Habang siya ay naghihintay sa entablado, ang taong iyon ay matagal na palang naghihintay sa kanilang bahay, may dalang regalo, may ngiting handog, at may pusong sabik na sabik na batiin siya. Ang hindi nila pagkikita ay hindi dahil sa paglimot, kundi dahil sa di pagkakaintindihan ng lugar ng tagpuan. Doon napagtanto ni VEANCY na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa lugar o oras ng pagdalo, kundi sa intensyon at ginawang pagsisikap. Sa kabila ng hindi pagkakaabot sa seremonya, dama pa rin niya ang presensya at suporta ng taong iyon sa bawat mensahe, sa bawat yakap, at sa bawat ngiting ibinigay matapos ang lahat. Ang araw ng graduation ni VEANCY ay hindi lang tungkol sa pagtatapos. Isa rin itong paalala na sa buhay, may mga hindi inaasahang pangyayari. Pero sa dulo, ang pagmamahal at pag-unawa ang siyang tunay na nagbibigay saysay sa ating mga tagumpay. Anong masasabi niyo po tungkol dito mga kalingap? Please comment and God bless you all.